Usap-usapan ngayon sa social media ang pag-like ng panganay na anak ni Francis Magalona na si Frank sa isang social media post patungkol sa rebelasyon ng nagpakilalang karelasyon noon ng kanyang namayapang ama. Ayon kay Abegail Rait ay matagal na panahon siyang nanahimik sa naging relasyon nila ni Francis Magalona at nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng isang anak na babae na ngayon ay labing limang taong gulang na. Ang kanya umanong paglantad sa publiko ay para sa kanyang anak, para maipaalam sa publiko na totoo sila, na sila'y nag-exist. At mahal sila ng namayapang rapper. Ipinakita rin niya ang ilang mga memorabilia ni Francis M. na nagpapatunay sa kanilang relasyon, gaya ng jersey na suot raw nito nang bumisita sa kanya bago pa ang kanyang executive check-up dahil sa iniindang sakit. Walong buwan raw siyang buntis ng panahon na iyon at hindi siya makalantad dahil sa sitwasyon ni Francis M. Mayroon ding maikling sulat sa kanya ang rapper at iba pang mga larawan na sila ay magkasama. Umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang mga rebelasyong ito, lalo na at pamilyadong tao ang master rapper. Mayroong nagsabing muling binuksan ni Abigail ang sugat ng legal na pamilya dahil sa kanyang paglantad. May ilan naman na humanga na nananahimik siya ng mahabang panahon upang hindi madungisan ang imahe ni Francis Magalona noon. Sa social media app na X, isang netizen ang naglabas ng kanyang reaksyon patungkol sa mga rebelasyong ito ni Abigail. Saad ng netizen ay kakaiba para sa kanya na panoorin ang isang taong nakasira ng pamilya na inihahayag ang kanyang relasyon sa pamilyadong tao. Dagdag pa niya ay dapat lamang na nanahimik siya ng mahabang panahon sapagkat siya ay kabit. Hindi niya rin maintindihan ang mga taong nakikisimpatya kay Abigail. Naisip niya raw ang kalagayan noon ng asawa ni Francis M. na si Pia, na nag-alalay sa asawa habang nakikipaglaban sa sakit habang sinusubukan na huwag masira ang kanilang pamilya. Buong post ng netizen, I find it weird watching the video of Pinoy Pawn Star where Homewrecker revealed his affair with Francis M, saying, fifteen years akong nanamihik. Of course, you will. You're a mistress. And people looking at this woman with sympathy and romanticizing their affair. But all I thought about in that moment was the housewife who fought beside her cheating husband during those years of battling with cancer, all the while trying to hold her family together. Mapapansin naman na nakalike sa naturang post si Frank Magalona na tila sumasang-ayon sa naturang post ng netizen.